Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, meron pong isang hadith na nagmula kay Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, no, sinabi ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mayroong dalawang salita na magaan sa dila at mabigat sa timbangan ang gantimpala at kaibig-ibig sa napakamaawain na si Allah subhanahu wa ta'ala. So ano po yung dalawang salita na ito, mga kapatid sa Islam? So sabi ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito yung Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim, no? Muttafaqun alaih. So yan yung dalawang salita, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na magaan sa dila kapag ito ay binigkas natin, no? At ang ito ay napakabigat sa timbangan ang gantimpala kapag binibigkas ng ating mga dila, at ito ay kaibig-ibig sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya naman bilang isang Muslim ay narapat lamang na pag-aralan natin yung mga dhikr, yung mga adkar.